Buenos dias, señoritas y señoritos. In one of her yet strongest attacks against her brother, Ferdinand President Bongbong Marcos, Senator Imee Marcos has accused her brother and his friends, allies, and cronies of running the government as an oligarchy. <laughs> At least, inamin na niya na now we are being ruled by an oligarchy of super duper rich people, super duper rich politicians uh, na galing sa <laughs> sa isang political dynasty like the Marcoses, and super duper rich uh, Filipinos na ngayon nakapaligid kay Marcos na at uh, who are set to again go with him dyan sa Asia Pacific Economic Conference uh, uh, summit niya sa kwan sa New York, uh, sa America, New York I think, on the fifteenth of November up to seventeen. Kwan na naman yan, mga olga, magpapalibre na naman, mga bilyonaryo na nga, magpapalibre na naman sa hundreds of millions na naman gagastusin natin dyan. For sure, kasi yung mga oligarchs na yan, magpapalibre na naman na sasama kay Marcos sa eroplano, sa pagkain, costing mga five to ten thousand per plate, ang mga kinakain nila mga restaurant dyan at saka mga hotels na costing three hundred to one million per night. So, ganyan na naman. Uulit na naman tayo yung uh, love at addiction ni Marcos sa travel. Kasama na itong mga oligarchs. So, at least uh, kahit papaano okay naman itong si, uh, si Imee na hindi naman talaga siya. She's not totally clean, but at least meron tayo dagdag na mga taga-expose ng, uh, ng katiwalian sa Duterte at sa Marcos administration. So, uh, sabi ni Imee sa isang banat na naman niya sa isang uh, interview at uh, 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 lumabas sa one P H na na uh, online uh, news, sabi ni Imee, uh, and she's uh, she's incidentally making a defense of uh, of former President uh, Rodrigo Roa Duterte as well as his daughter, si B F F ni Imee na si uh, Vice President Sara Duterte. Sabi ni Imee, aminin natin na may grupo sa Duterte dati na kontra sa Marcos. At may grupo sa Marcos na di kailangan ang Duterte. Ang karamihan sa amin, naninindigan kami na magkaalyado kami. So she's still defending na or justifying yung alliance ng Uniteam. Although sabi ng mga critics, Uniteams. Uh, sabi ni <laughs> Imee, ito maganda eh. Siguro, may oligarkiya na gustong magpasasa sa kapangyarihan. Huwag na natin pansinin. So clearly, she's referring this to either two lang na mga naging kalaban na rin niya. Siyempre, kapatid niya, si Ferdinand uh, Bongbong Marcos Junior Si First Lady Liza Araneta Marcos, or ang parating kasama ni Marcos na nagpapalibre sa mga trips, presidential trips at saan gumagasta tayo ng hundreds of millions per trip, ay uh, siyempre si Speaker Martin Romualdez. Either of the three or all of the above. And I think it's all of the above kasi kasama na ito. So maganda naman at least uh, for the first time meron ng taga Marcos uh, clan ang um, umamin na we are ruled by an oligarch, di ba? Parang uh, she's taking the she's taking the uh, the script na rin of former President Duterte na kunwari lumalaban no sa oligarch, pero yung oligarch lang na ine-expose ng mga ng mga di umanong katiwalian niya kasama yung uh, two to three billion na S A L N niya according to former Senator uh, Antonio Trillanes, na tulad ng mga Lopez family at pinasara niya yung A B S C B N, uh, sinira rin niya yung ilang negosyo ng mga Prieto family na kung saan dati ako reporter sa Philippine Daily Inquirer at uh, Rufino Prieto ang, ang nagmamay-ari <laughs> dyan. Although the president now, si Sandy Prieto, ang, ang asawa niya ay kapatid <laughs> ni Martin Romualdez. So, uh, you, you, kayo na bahala magkomento dyan. Ayoko nang magalit sa akin mga dating, uh, dating kasamahan ko dyan. <laughs> Basta kayo na. Pero ganun pa man, independent pa rin Inquirer. Nakikita rin natin na bumabanat ng bumabanat pa rin siya sa sa Marcos administration. Yun, yun lang maganda sa Inquirer, ha? So pagkatapos, um, Uh, nakakatuwa lang na uh, dati yung nga uh, si Duterte parang anti-oligarchs daw siya noon, pero uh, meron na siya ng mga sariling oligarchs niya, sila Lucio Tan, sila yung iba pa mga mayaman na pamilya, pwera lang yung mga Ayalas, mga uh, Romero, mga mga uh, iba pang mga kwan, mga super duper rich, kasama na si yung yung bagong oligarchs ng si uh, si uh, Dennis Uy. So <laughs> kumbaga nakalimutan rin ni Imee in calling uh, her uh, brother's uh, reign as rule of oligarchy. Nakalimutan rin niya na yung Duterte mismo also ruled with its own oligarchy na kasama na yung mga sila Dennis Uy, uh, yung mga yung mga uh, Razon, <laughs> yung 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 kanya rin, kanya rin oligarchy. At uh, hindi nga niya hinabol ang mga ito eh. Hinabol lang niya yung mga yung mga negosyo na hinaha, kalaban rin ng mga oligarch niya. Tulad yung namatay na si uh, si Ongpin, si Ongpin ha. Uh, namatay na yun, pero kawawa rin yun. Frustrated, nas, nasira lahat yung mga negosyo niya. Yung pala meron na uh, meron isang kay uh, uh, oligarch ni Duterte na interesado sa negosyo niya. <laughs> Yun lang. Ganun lang talaga. So, it's a fight between oligarchs. Pero ang ang maganda lang sa kampo ni Duterte or uh, uh, syempre kasama na rin sa pambubudol-budol sa atin, wala lang nag-amin sa kampo na yun or sa mga anak niya or or mga kamag-anak niya na olig uh, her family uh, are composed, are ruling the Philippines along with other oligarchs. Pero dito sa Marcos family, meron <laughs> talaga meron na talaga umamin na oligarchy nga ang namumuno sa Pilipinas ngayon and uh, under the rule of her brother, si President Bongbong Marcos. Yun. So, <laughs> at uh, yeah, sa, uh, maganda rin itong word na ginamit niya na uh, uh, siguro may mga oligarkiya na gustong magpapasasa sa kapangyarihan. So yun, uh, enjoy kayo dyan ha. Enjoy kayo dyan sa U S ha. I think sa New York, sa trip nyo sa, sa November fifteen to seventeen habang naghihirap yung taong bayan na nagbabayad ng taxes para makapunta tayo dyan. Yan talaga, okay naman sana yan kasi kaya lang sa ibang bansa, mga dalawa, tatlo lang ang sumasama. At yung mga ibang presidente, ordinary plane lang. Mga kukuha lang sila mga tatlo, apat, limang seats, pati bodyguard na. Pero dito sa atin kasi, china-charter yung buong eroplano. Uh, sumakay na ako sa mga ganyan when I was still uh, a uh, Inquirer reporter covering, uh, covering uh, Malacanang during the uh, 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 Estrada and uh, Arroyo administration. Sa eroplano pa lang, grabe. Sa, in fact, uh, sa V I P room pa lang, Mabuhay Lounge ng, ng uh, N A I A, overflowing na yung mga red wine, yung mga champagne, yung mga caviar, masasarap na pagkain. Ganon rin sa eroplano. Pag uwi kami, syempre mga abusado, mga reporter, meron pa kami sa mga bag namin, sa mga jacket namin. Binibigyan pa namin ng mga, binibigyan kami, plaque pa kami ng mga um, uh, flight stewardess ng mga champagne. Nauwi-uwi pa namin sa pamilya, mga champagne. Eh, siyempre, charge yun lahat sa taong bayan at saka walang tigil. Eh di, sumasakay naman ako sa first class na meron talaga, or business class kung sa foreign travels ko, kung saan meron talagang, meron talaga uh, mga uh, sa row nyo, mga lima lang kayo o, o, o uh, uh, anim kayo, uh, dedicated lang sa inyo yung kwan, yung isang flight stewardess, babalik-balik lang, tanong ng tanong, paggising ka kung gusto mo, anong gusto mo kumain, anong gusto mo i-order. Pero ganon rin sa Malacañang, ganon rin kung sumama ka sa Malacañang, yung kahit wala na lahat, they convert the whole plane, yung yun lang, nakasakay ka sa Duterte, no, sa, sorry, sa economic is, economy style na upuan na uh, ang liing sikip-sikip, whereas yung presidente nasa harap, pati yung cabinet members niya, pati pamilya niya, pati mga, pati mga oligarkiya niya. Uh, pero gano'n rin yung pagkain, walang sawa, at pupunta ka rin uh, sa abroad, uh, ganon, uh, pag dumating ka na sa lugar, ganon rin. Isi-serve ka ng mga, ng mga kung sino man host countries, ganon. Uh, ang sarap, sarap talaga, pero yun, charge lahat sa taong bayan. So okay lang sana, iulitin ko kung mga lima lang sila, mga anim lang, pero mga two hundred ito eh. Tulad yung sumama sa Geneva, mga two hundred sa Davos, Switzerland. two hundred sila, isipin nyo yan, pati mga asawa, pati mga anak, pati mga girlfriend ng mga congressmen, ng mga senator. Grabe. So, kawawa, kawawa talaga ang taong bayan. Habang naghihirap tayo, okay lang sana kung pupunta siya ulit. Pero, uh, yun lang, sana hindi nakasama yung mga chuchuwa na wala naman gagawin dyan, kundi magpasarap lang sa pera natin. Kaya, in a way, tama ito si Imee Marcos. Tama ito na in-expose rin niya na yung mga oligarkiya na nakapaligid kay Marcos at nagpapasarap sa pera natin. Kaka, on top of the nagpapasarap sila sa mga sa mga sa mga kontrata sa gobyerno worth billions, if not trillions of pesos. Kasama na dito yung mga gumagawa ng mga reclamation projects, at uh, tsaka yung mga ibang construction build, mga building projects, bridge projects ng gobyerno. Kawawa, kawawa ang taong bayan. So, O sige, okay lang, mag-away kayo, mag-away kayo. At uh, eh, syempre, ito naman si Imee, she's uh, really fully, fully in support and uh, fully in defense of former President <laughs> Duterte, na who also ru- ruled by oligarchy and with oligarchs uh, in his uh, in his uh, circle of super friends, ha? Super friends. Uh, at sabi pa nga ni Imee, kahit di ba, kahit siya na lang daw mag-isang Marcos na dumidepensa, dumidepensa kay uh, kay uh, uh, Duterte, uh, she doesn't care kasi ganyan daw ang tatay niya. Sabi nga niya, ganyan daw ang tatay niya na loyal sa mga kaibigan. Sabi niya, ako, sabi niya, and I quote, ako gaya ng ama ko ay matapat at nanindigan para sa tunay na kaibigan. Sa hirap at mas at sa mas mas mahirap, sa mabibilang na ligaya at sangkatutak na dusa. So, <laughs> weather-weather lang yan, Imee. Ngayon naman, yung ibang oligarchy naman nagpapasarap. Nung tayo naman ni Duterte, kayo rin nagpapasarap. So, ganun lang yan. Ang question lang, paano ang taong bayan? Eh di nga nga. So, let this be a lesson sa inyong lahat. Eh, buti pa si Vlogcaster na nakasama na sa mga presidential trips. Kayo, inimbita ba kayo ni Marcos? Inimbita ba kayo ni Duterte? Hindi. Nga nga. So, remember, in twenty-seven, twenty twenty-five elections and twenty twenty-eight elections, vote for a president that elevates the taong bayan, the mahirap, and who takes care of the mahirap. Hindi yung nanggaling na nga tayo sa, sa Duterte oligarchy, andito na naman tayo sa Marcos oligarchy, and, and Imee Marcos admitted to such. So remember this, share this vlog to help my, uh, my uh, educational reform advocacy. Thank you very much for watching, and don't forget to tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel, and I'll be seeing you in my next vlog.